For today's vlog, meron nga nagtanong sa previous video natin na Paps, may picture ka ba or video kung saan or paano sinabit sa Xmax yung sidecar? Kaya sa video na to nga guys, isishare ko nga sa inyo kung paano nga yung pagkaka-install at pagkakakabit ng sidecar nitong si TrayMax. Pero bago yan, eto nga ang bumungad sa atin nung inalis nga natin yung cover ni TrayMax, puro bakat nga ng pusa itong upuan niya. Buti na lang talaga walang mga kalmot itong upuan. At sakto nga itong dating ng chairpad na in-order ko nga sa online dahil meron nga tayong biyahe ngayong araw. Ngayong araw nga guys ay biyabiyahe nga tayo papuntang Alaminos dahil aatin nga ng birthday itong si Nanong. Eto nga sakto naman merong umorder nga sa ating isang Evo helmet na taga Alaminos. Kaya sabi ko nga kay customer wag na siyang magbayad ng shipping fee dahil pupunta rin lang kami doon. At ayun na nga guys, dahil medyo malayo-layo nga yung biyahe natin from Urdaneta to Alaminos, kaya susuotin natin itong pangmalakasan nating Evo helmet. Eto nga si Nanong ready ready na nga sa biyahe at komportable daw siya doon sa upuan niya dahil sa nabili ko ang chair pad sa online. Bago nga pala kami dumiretso sa pagbiyahe, dumaan nga muna kami dito para mag-withdraw ng panggasolina namin. Mahirap nang magtulak sa kalsada guys, medyo mabigat itulak itong si TrayMax. At eto nga si Nanong sitting pretty sa loob ng sidecar ni TrayMax at naka-electric fan pa nga habang naglalaro. Fast forward nga guys, nakarating na nga kami dito sa Lucao at dumaan nga muna kami dito sa Dunkin' Donut dahil nagugutom na nga daw itong si Nanong. At eto na nga guys, nakarating na nga kami dito sa poblasyon ng Sual at dito nga mag-uumpisa yung medyo may konting bangkingan. Pero syempre hindi na nga natin magagawa yun dito sa ating motor dahil naka-sidecar na nga ito. Pero carry lang yan guys, pwede naman akong magbangking-bangking sa upuan ko, pero yun nga lang, hindi na nga kasama itong si TrayMax kapag bumabangking ako. At habang pinapanood nyo nga itong bangkingan na dinadaanan ko, shoutout ko muna itong mga nag-comment sa ating mga videos. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong patuloy na suporta at panonood ng ating mga ina-upload. Kaya kung sakaling gusto mo rin magpa-shoutout, huwag mong kalimutang mag-comment, baka sakaling sa susunod na i-upload natin, isa ka na sa ma-shoutout ko. Bali guys, ito nga pala yung kauna-unahang rides ni TrayMax ngayong taong twenty twenty-five. Dito dito ko nga lang muna nira-rides itong si TrayMax dahil inoobserbahan ko pa nga itong magiging performance niya kung hindi nga siya magkakaroon ng problema dahil sa bigat nga nitong sidecar na dinadala niya. Isama mo pa nga dyan yung bigat ko, si Nanong at si Missus dito nga sa binubuhat ni TrayMax kapag bumabiyahe nga kami. Kaya kailangan nga muna nating obserbahan yung takbuhan at biyahe nga natin bago nga tayo sumabak sa mga long ride. Talagang excited na nga rin akong may long rides itong si TrayMax dahil gustong gusto ko talagang makapasyal sa mga iba't ibang lugar. Isama mo pa dyan yung mga experience ng pagmumoto camping. At ayun na nga guys, nakarating na nga kami dito sa Welcome Arc ng Alaminos. Syempre huminto nga muna tayo dito para magkaroon tayo ng short clip na talagang narating na ni TrayMax itong Welcome Arc ng Alaminos. Na ito nga yung madalas na ginagawa ng mga kapwa riders natin kapag nagra-rides nga din sila. Fast forward nga guys, pagdating nga namin ng Alaminos, pinick up na nga yung dala-dala nating Evo helmet ng customer natin. At nandito na nga rin kami sa McDonald's Alaminos kung saan nga aatin ng birthday itong si Nanong. Kaya pinark ko nga muna dito si TrayMax at sasagutin na nga natin yung tanong ni Paps kanina sa video.
Yun guys, ito yung dugtungan ni TrayMax mula sidecar papunta doon sa Xmax. Meron siya dito, tapos tumagos siya papunta dito. Tapos sa ilalim meron din, ayan siya. Tapos meron siyang tatlong brace papunta naman doon. Malaking tornilyo na yan guys, nakabutas yan doon sa pairings, pasok doon sa chassis. Bali, naka-welding yan, yung pinagkabitan ng tornilyo na yan doon sa mismong chassis nitong motor. Meron siyang dugtungan doon sa may footrest ng passenger, inalis na nila. Tapos dyan na nila tinornilyo. Tapos meron siyang mga braces. Tapos meron din siya doon sa ilalim. Ayan. Doon sa dulo, yung malaking bakal na yan, dyan yung dugtungan nung papunta sa side wheel. So nakadikit din siya doon. And then, meron pang nasa gitna. Ito kung mapapansin ninyo to guys. Bukod dito, na nakadugtong dito, ayan, magkadugtong yan. Tapos nakabrace din siya doon. Papunta doon sa gitna, doon sa may footstep. Meron pa siya sa ilalim. Ito guys, oh. Ayan. So meron siyang kinuhang support din dyan sa ilalim. Ayan, oh. Naka-welding din yan guys. Pagdating naman dito sa likod, ito yung ginamit nilang pagkakabitan sa may shocks. Ito siya guys, oh. Ito rin yung mga tornilyo niya. Malalaki yan yung ginamit. Ayan, oh. Tapos, ito yung mga braces niya. Dalawa yung nakakapit. Ayan. Tapos, meron siyang dalawa pababa. Ito na yung sa may papuntang mulye. Doon sa may side wheel. So, dalawa yung nakakapit dyan. Tapos yung nasa gitna kanina, ayan siya guys, oh. Ayan. Bali, yan guys, lahat yung mga braces at saka yung mga nakakabit na bakal papunta doon sa sidecar at sa motor. Ayan guys.